Remember me, I remember you. I've been thinking about you more than ever. I guess I'm lonely. I'm starting to grow old, and I thought
Alright guys, good evening. So andito tayo sa may kahabaan ng Imelda Avenue, sa may Uno Fuel, nakatambay ngayong gabi. <laughs> At magsushoot lang tayo dito sa ating Triton. Nabanggit ko sa video ko na kung ano ba yung okay uh, kargahan, kung yung Hilux ba or yung Triton. Ang sagot ko doon is yung Hilux, yung mas okay kargahan. Pero hindi yun yung topic natin ngayong gabi. Uh, isa-separate video natin yon, yung topic na yon, para mas maunawaan nyo kung bakit ko nasabi na Hilux yung uh, mas okay kargahan. Alright. So ngayon, ang video natin, papakita ko sa inyo kung ano ba yung ilaw na kinabit natin dito sa Triton na to. Ayan, yung ating Triton. So papakita ko sa inyo kung ano ba yung gamit nating ilaw dito. Alright. Okay guys, so as you can see, ito yung ating uh, Triton. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung kinabit nating ilaw, kung ano yung buga ng ilaw nung Triton natin ngayong gabi. So bale nakapwesto yung camera natin dito sa harapan ng sasakyan. So ito yung buga ng ilaw nung sasakyan natin guys. Bale, ito yung ang kanyang fog light, which is dual fog light. Ang fog light natin, white and yellow. Yan. White and yellow. So kung nasa Baguio ka, <laughs> yellow ang gamitin mo. Ayan. Tapos, ito yung high beam. Tapos, pagka pinatay mo yung yellow, pwede mong i-switch ulit sa white.
Ganyan. So dito naman tayo sa gilid na side ng sasakyan. Bale, eto guys yung kanyang, uh, fog light. Tapos pag sinama natin yung kanyang high beam, ayun yung buga. Although maliwanag kasi itong gas station kaya hindi nyo rin makikita ng maayos. Mamaya, uh, tatry ko dito sa daan na ipakita sa inyo paglabas natin. Tapos dual fog light yan. Meron tayong yellow. Ayan. So kapag pinatay mo, na naka-yellow yung fog light niya. So gamit nating ilaw ay galing kay Autobeam. Yan. Ito po yung ating uh, fog light, which is ito yung yellow and white na fog light. Ang pangalan niya is Phoenix, top of the line ni uh, Autobeam. So yung color temperature niya is three thousand to six thousand. So bale, uh, ito yung specs niya. Hindi ko alam kung mababasa nyo ha. Yan. Yan yung specs niya. Kayo na magbasa. Uh, H eight, H nine, and H eleven yung kanyang size sa Triton. Fog light. Ito naman yung headlight. Phoenix pa din. Ah, uh, walang nakalagay na walang nakalagay na specs. So, mas maganda mag-P M na lang kayo kay Autobeam. Tanong nyo na lang sa kanya kung magkakano ba yung ganitong ilaw. Bale, maliwanag siya guys. Legit na maliwanag siya. Ah, hindi ko kayo mabigyan ng review kung matibay ba siya. <laughs> Paano ba natin masasabi matibay? Kung mabilis ba siya mapunde? Kasi uh, hindi pa naman ganun katagal tong Triton natin. Itong Triton natin in almost uh, ano pa lang, magtatatlong buwan pa lang kung di ako nagkakamali. So hindi ko kayo mabigyan ng uh, long time review pa. So hanggat gumagana to, okay siya para sa akin. Pakita ko sa inyo yung kanyang uh, buga. Ito. Palabas tayo ngayon ng highway dito sa may Imelda Avenue, going to Vista Verde. Yung gamit natin ngayon ay fog light na white. Fog light lang na white yan guys, yung gamit natin. Tapos ito naman yung fog light na yellow.
Ang lawak ng buga. Tapos ito yung headlight. Kapag ka pinagsabay yung yellow and white. Tapos kapag ka naman yung fog light natin ang ginamit na white, ito naman, kasabay niya yung white na headlight. Meron din kasi guys, dalawa, dalawahan, uh, white and yellow yung headlight. Pero hindi ko na kinuha yon kasi mas gusto kong white yung headlight. And then, yung fog light natin, white and yellow. Bibilis na motor. Yan. All good in the hood. So, ang presyo nito is nasa sampung libo yung fog light and headlight ng ating Triton. Uh, P M nyo na lang din kay Autobeam kung trip nyong uh, gayahin yung set ng ilaw natin. Baka makahingi pa kayo ng discount. Hindi ko sure kung makakapag-discount sila, pero ten K itong dalawa. Itong uh, headlight and then fog light na dual. Ayan. Autobeam. Ayan o. Autobeam. Baka naman. <laughs> Wala na pala. Okay na pala yung ilaw ko. Nabili ko na nga pala to. Ayan. Review lang guys, no? Para sa mga gusto magpalit ng ilaw nila. Maganda siya sa bundok kasi sobrang liwanag talaga. Pero balak ko pa rin magdagdag ng P I A A na, ano ba tawag doon? Yung bilog para doon sa, sa harapan. So yon, nagkabit na rin tayo ng busina, which is Europa yung ikinabit natin. Okay naman na siya. Ito yung sample. Ah, alrighty. Peace out guys. Maraming salamat sa umabot hanggang dito, no? Magandang gabi. Ito yung Europa na kinabit ko dito sa Triton natin. Pinalitan ko ulit ng bracket. Ibinalik ko yung stock na bracket kasi parang hindi okay yung tunog niya. Ito yung ginamit ko na bracket para sana isang bracket na lang yung gagamitin natin. Pero yun na nga, hindi ako nagandahan sa tunog niya. Kaya binalik ko yung lumang bracket, dinugtungan ko na lang ng isa pa. Sa mga nagtatanong, uh, kung nag-harness pa daw ba tayo, yes, nag-harness pa rin ako dito. Ito yung harness ko, connected sa battery. Plug and play lang naman siya, sobrang dali lang ikabit. Tapos, kasi 'di ba ang stock ng Triton is single lang. So naglagay na tayo ng relay tapos fuse para mas safe yung ating linya. Tapos kakabit ko lang tong busina natin para makita natin kung okay na yung tunog. Kung itatanong nyo kung saan natin nabili tong harness, ayan, uh, kay Ground Zero. Ito yung kanyang logo.
Ayan. Hanapin nyo na lang to sa Shopee. Naikabit ko na ng maayos. Hindi ko na nga nailagay yung takip nung ano eh, nung wire. <laughs> Pero okay lang. Kung mahilig kayong magkalikot ng mga busina-busina, ayan, at plug and play lang naman ng electrical, pwede nyo nang i-D I Y.
Remember me, I remember you. I've been thinking about you more than ever. I guess I'm lonely. I'm starting to grow old, and I thought my youth would last forever. Take me back to when we were kids and didn't care if we were acting stupid, 'cause all we had was us.